Megan, di ka pwede lalabas. Come on ya. Di ka pwede lalabas, maulan. Meg, meg. Meg, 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 meg. Ang meg, meg, ang meg, meg. Di pwede magrabas ang Megan ta mauran. Dai pwedeng magrabas ang Megan ta mauran, mauran, mauran na mauran. Dai pwede magluwas ang Megan ko. Dai pwede magluwas ang Megan ko. Dai pwede magluwas, dai pwede magluwas ang Megan kong padangat na iyan. Dai pwede magluwas, Megmeg ko. Ang bigat mo. Dai pwede magluwas ang Megan ko. Ta mauran, ta mauran, madiklom na ngani. Otron ta. Otron ta. Diklom baga.